Welcome back to my YouTube channel. Today's video ay yung nalaglag natin na hanging plants ay gagawin ko ngayon at tatanggalan ko ng lupa. Titignan natin kung anong meron doon. At pasalamat nga ako at hindi siya nabasag. Ito, nagkaputol-putol. Kaputol-putol ito. Ayan. Nalaglag siya sa hangin lang. Ngayon, gumawa ako ng improvise. Nagawa ako, bumili ko nito. Pero pakikita ko sa inyo kung paano paggawa. Dahil gumawa lang ako ngayon, iisa, isa lang, yung ikinabit ko dito. Kasi para maiano ko. Kaya lang, papalitan ko ng soil. Dahil ang mga soil niya, ang daming bulati. Tignan nyo, ang soil niya, ang daming bulati, oh. Oh, ang lalaki ng bulati niya. Oh, oh, oh. Kung gumagapang siya, oh, ang daming bulati, oh. Oh, kita nyo yan, oh, yung bulati niya, oh, oh. Ang dami. Kaya papalitan ko to, hindi magiging healthy ito kung ganyan na maraming bulati diyan. Kaya ayan, tatanggalin ko to, oh. Ang lalaki pa nung iba. Oh, ayan, oh, kung gumalaw, oh, oh. Ay! Kaya ayan, papalitan natin ang ano, lupa nito. At huhugasan ko muna to dahil nakadikit na sa ano, oh. Nakadikit siya dito sa kwan. Sa lalagyan, oh. Oh, ang dami, oh. Puro bulate yan. Kaya yan, titignan nyo. Mamaya, papalitan ko ito ng, ano, hugasan ko muna, tapos papalitan ko ng lupa bago ko itatanim ito ulit. O, ito, ano, namili lang ako, ginupitan ko, ang dami kong naiwan dahil sa, ito, ayan, oh, ang dami kong tinabasan dahil maraming nabakli. Nabakli ang mga dahon niya dahil sa pagkalaglag. Kaya ngayon, nakita nyo, ang dami kong pinagtabasan handirito, oh. Yan, nakuha ko yan, puro bakli-bakli. Yan ang ano niyan. Kaya napakahirap nung ano, kaya pinalitan na lang, oh, ito. Ito yung nagkabakli-bakli. Ngayon, nag-improvise ako ng ano, sample lang ito. Tapos, pinalitan ko ng, ito siguro lalagyan ko ng ano, yung sasabitan. Pero pinalitan ko ng soil dahil nga puro bulate. Ngayon, ito ngayon, eh, sana maging maigi na at naku, eh, lumago sana, oh. Ginawan ko na ng paraan. Pero marami akong naiwan, hindi ko na nilagay yung iba. Ilalagay ko na lang doon sa ibang halaman ko. Ibang ano, yung pole sa coco pole, kasi tingnan nyo, oh, yung kanyang ano, area root.
Ando doon, pahaba kasi. Pagka ganyan pahaba, kailangan may pole siya. Ayan, oh. Lahat yan may aerial root. Sa bawat node, merong aerial root. Kaya maganda sa coco pole ito. Ilalagay ko sa coco pole. Pakikita ko rin sa inyo. Maganda kasi ito, enjoy eh. Maganda ito eh. Kaya sabi ko, iaano ko na lang. Iaayos ko na lang dahil pagka hindi, sayang naman. Oo. Sayang. Ayan oh, kita nyo. Ito, natanggalan ng dahon yan. Ang daming dahon na natanggal dahil pagkalaglag, nagkatanggal-tanggal, oh. Kaya yan ang aking ano ngayon. Ngayon, pinalitan ko ng soil. Coco peat lang at saka ano, coco peat lang at saka kuha ng nilagay ko. Rice hull. Ngayon, tingnan nyo, magaan ito ngayon, oh. At pagka ano naman yan, lalago na ulit yan. Sayang kasi, kung hindi ko anuhan to, eh, kahit papano maganda yan pagka gumanon. Kaya yan ang ano, yan ang mahirap sa ano, hanging plant. Kasi pagka gano'n, nasaan na kaya yun? Ito ang ilalagay ko, oh. Magiging maganda ito siguro dahil ipakikita ko sa inyo, gagawa ako ng marami nito. Tapos, makikita ko sa inyo kung paano. Oh, yan, oh. Nakita nyo? Hinabaan ko na rin ang hindi ang taas-taas kasi hirap na hirap ako dun pag mataas. Ngayon, ito, siguro maiigi naman na ito para maging maayos na yung aking kwan. At lahat yan, papalitan ko. Nakita nyo yung mga anong yan, nakabitin na yan. Papalitan ko na lang yan kasi ilang pot na ang nabasag, oh. Ito, basag to, oh. Oh, mga basag. Oh, nalaglagan na to, nalaglag bali. Dalawa na yung nalaglag doon. Tapos, pangatlo ito. Puro basag. Pero ito, swerte. Hindi nabasag. Kaya napaka-swerte ko dito sa itong ano, hindi nabasag to. Kaya yan, titignan natin ha kung ano yung magiging resulta nito, kung aayos siya doon sa soil na nilagay ko para magaan lang to. Magaan lang. Kasi yung ano, puro bulate. Naku, nakakatakot. Puro bulate yung ano doon. Tinanggal ko rito. Kaya yun, mainam na yan. At titignan natin, ikakabit ko doon. Ay, ito na, oh. Naisabit ko na siya. Ayun, kaya lang mukhang mahaba siya doon masyado kaysa sa mga kasama. Pero, pagka ganyan kahaba, maganda sa pagdilig, hindi mahihirapan. Oh, eh yung katabi niya ang taas. Kaya siguro, pwede kong taasan kaunti or itong mga susunod yun ang bababaan ko.
Kasi ayan lahat eh, oh. Pati yung aking ginawang kwan dyan, oh, portulaka. Mababa din yung portulaka kasi taas lang halos niya. Yun. Kaya yun, pag-iisipan ko kung bababaan ko pa o tama na siya o tataasan ko o iba o ganun na. Ayan eh, oh. Yan yung nalaglag. Pero naayos ko na rin. Gagawa na lang ako ng ibang kwan. Para dito, papalitan ko lahat yan kasi delikado pagka nalaglag, baka mabasag. At least yun, hindi nabasag. Siguro maganda ang pagkabagsak niya. Kaya ganun. Oh, ito, oh, malago na rin itong bagong tanim kong yan, oh. Kaya ayan. Okay na, nakita nyo na. Kasi nga, nabagsak siya. <laughs> Nakita ko marami parang bulate sa loob. Kaya sige ha. At tayo'y magtatapos na.
Yan, hanggang dito na lamang ang ating kwentuhan, ang aking pag-share sa inyo. Sana ay may nagustuhan ninyo at sana ay may natutunan kayo kahit papano. At pwede nyong gawin sa inyong mga halaman, pwede nyong baguhin yung mga ano ng halaman nyo. At sana po'y mapanood nyo yung iba pang mga video ko. Ando doon po yung ibang mga technique sa paggawa ng lupa, sa paglalagay ng mga ano sa paso, kung anong laki, kung anong laki ng halaman, laki ng paso. Salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at shout out po doon sa lahat ng aking mga subscriber, sa aking mga viewers na walang sawang pagsuporta sa akin. At pagpalain po kayo ng ating Panginoon. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa akin, yung mga bagong nanonood po ngayon, please subscribe. At kung nagustuhan nyo naman po yung aking mga shinare, but please thumbs up. At paki-like and share na lang po and press the bell para po manotify kayo every time na mayroon akong uploaded video. Salamat po sa inyong lahat. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. And God bless you all. Thank you and bye.